Pero ayaw namin na gamitin ng ICC itong committee ito para sa kanilang sariling interes.
Sa totoo lang, natatakot po ako sa tuwing makakakita ako ng pulis na may bitbit ng baril dahil sa baril namatay ang asawa ko at laging may pangamba na baka maulit ito. Nabalitaan ko na may mga pagpatay pa rin nangyayari sa ngayon. Sana po matigil na ito. Ayaw po naming maulit ang nangyaring malawakan at sistematikong pagpatay ng mga inosente. Walang nanagot ni isa man sa mga pumatay, lalo na ang utak ng patayang ito. Walang hustisya, naway sa pamamagitan ng
Kumusta rin kaya ang mga inosenteng biktima ng mga adik, mga pinatay, ginahasa, minassacre, pinahirapan? Ano rin kaya ang hinaing nila na di rin sila bigyan ng hustisya?
pamamagitan ng hearing na ito. Magbunga ito ng masusing investigasyon at sa kalaunay mabigyan kami ng iba pang mga kaanak ng hustisya nang sa ganun ay hindi mabaliwala ang libo-libong pinaslang ng war on drugs. Narinig ko po na hindi po magko-cooperate ang committee na ito sa ICC investigation. Sige lang po.
Ayon sa prinsipyo ng complementarity, ang ICC ay maaari mag-imbestiga at mag-prosecute ng mga kaso lamang kung ang mga pambansang korte ay hindi handa o hindi kaya na mag-imbestiga at mag-prosecute ng mga krimen. Ang ICC ay nakikialam lamang kapag ang isang estado ay hindi handa o hindi kaya na magsagawa ng wastong investigasyon at pag-uusig. Ibig sabihin nun, kung ang pambansang sistema ng hustisya ay gumagana, ang ICC ay hindi pwedeng makialam.
At angkop.
Pero nais ko pong sabihin na kami pong mga pamilya, doon kami nakasandig pa rin at nabubuhayan ng pag-asa sa ICC o International Investigation. Bakit maraming namatay sa war on drugs ni Duterte, pero hindi man lang nagkaroon ng masusing investigasyon noon? Bakit ngayon lang po? Bakit ang nakakasuhan ay mabababang pulis lang? Bakit walang sumilip sa polisiya? Sana po matulungan kami at matulungan din po kami ng kamarang ito. Maraming salamat po. Mabanggit ko lang din po na marami po kaming mga pamilya ng biktima na kasamahan ko na nasa labas mula po sa iba't ibang lugar. Meron pong North Caloocan, Barangay Bagong Silangan, Tondo, Navotas at Bulacan.
Maraming salamat, Miss Jane Lee.
Salamat po.
Alam niyo, unang-una, nabanggit niyo na parang hindi kami nakikipag-ugnay sa ICC. Wala po kaming pakialam sa ICC. Walang pakialam ang ICC sa committee ito. Hindi kami kontrolado ng ICC. Independent po itong ating ginagawa dito. At yung ICC, pwede mag-investigate on their own. Oo, pero ayaw namin na gamitin ng ICC itong committee ito para sa kanilang sariling interes. Yun lang gusto kong sabihin sa inyo. Itong committee ito, we are going to investigate domestically lahat ng mga pangyayaring ito. Yun ang gusto kong sabihin sa inyo. At pangalawa, binanggit nyo may nagrally sa labas. Hindi na po kinakailangan magrally sa labas. Wala mangyayari sa rally. Pumunta dito. Maupo dyan sa likod ninyo. Hindi naman sila magulo, di ba? Oh, hindi naman sila nanggugulo, correct?
Opo. Opo.
Oh, pumunta rito, papasukin sila ni Colonel Cunanan dito. O, papasukin sila rito, maupo sila dyan para makita po ng taong bayan yan. Ba't kinakailangan magrally? Hindi na po kinakailangan magrally ngayon. Dito sila maupo sapagkat dito po merong pupuntahan ang investigasyong ito. Yung rally nyo, walang pupuntahan yan. Nakita nyo, nagrally na kayo dati. May napuntahan ba? O, 7 taon, 8 taon na kayo nagrally. May napuntahan ba? Wala. Dito, titiyakin ko sa inyo, may pupuntahan po ito. Kaya, maupo kayo dyan para makita po ng lahat. Magkarap.
Thank you, Mr. Ano, interjection. First of all, Mr. Chairman, hindi po si Cunanan. Si saa po natin, Sergeant at Arms natin, no?
Oo, okay.
But anyway, Mr. Chairman, this is just hearing from the statement of Jin Lee. Ako medyo, alam mo kasi, we have a constitutional mandate in Congress, no, to investigate in the aid of legislation. Now, tama si Chairman, we have nothing to do with ICC, and ICC has nothing to do with the House investigation. Ngayon, after this investigation, whatever will be the committee report that will be adopted in the plenary, that will be our recommendation. If somebody should face the consequences based on the investigation, so be it, wala kami pong pakialam. Kung sino man, right after this investigation and adopted in the plenary through the committee report, eh bahala po, wala kaming pakialam. Now we'll just submit this committee report to the proper agencies. No? And it's up to the executive department, to the proper agencies, whether to file a case against all those person supposedly magiging liable in this investigation. Kaya, and it's up also to ICC to request such committee report, not in this house, not in this house, not in this committee, but to the agency in which we will recommend. Kung ombudsman yan, so be it. Kung Office of the President, so be it. But not us. Because we are conducting an inquiry in aid of legislation.
Para klaro lang po. No? Sa lahat. Well, in fact, Mr. Chairman, kung inimbitahan natin lahat ng mga biktima, siguro naman po, dapat din lang, imbitahan din natin yung mga sinasabi ni General Albayalde, last hearing. Yung mga naka-collateral damage, yung mga pulis na namatay din dahil sa operation, pati na yung mga pulis na until now wala ding hustisya. And well, in fact, I need that report, that document being asked a while ago. Kasi gusto ko makita kung sino mga pulis na namatay din. Collateral ba yan? Part ng operation? Or being tagged also as part of the drug syndicate in this country, not only during Duterte's time, even before Duterte. Kasi yung mga memorandum circular dito na binasa ko, well, in fact, dated 2015 pa. Kaya mamaya tatanungin ko pa si ES tungkol dyan. Ang sinasabi ko lang po is, ma'am, sorry po, hindi po kami covered by ICC. It's the government of the Republic of the Philippines through the executive branch. Kami po gagawa lang ng committee report, then if it will be adopted in the plenary, yun. Bahala po ang ICC, gumawa ng sarili ng investigation at humingi po ng mga dokumento, not from us, but from the proper agencies. Thank you, Chairman.
Thank you, Congressman. Kaya nga po, hinihiling ko lang na huwag niyong babanggitin ng ICC dito. Huwag niyong banggitin. Huwag. Okay? Sapagkat wala kaming pakialam sa ICC. At hindi namin hahayaan na pakialaman kami ng ICC. Oo, we are a sovereign country here. Okay? Hindi ko isusuko ang pagkasoberano ng House na ito sa ICC. Oh, hindi po bansa ang ICC. Alright, investigative body ng UN ang ICC. Tayo po ay bansa. Meron tayong demokrasya. Oh, palagay ko, ako'y kinakampihan ng mga kapulisan dito pag pinag-uusapan yan. Alright, pero ito ha, sabihin ko sa inyo, ito ang Human Rights Committee.
Eto ha, sa lahat, no, or sa ilalim ng batas, lahat ng krimen, kabilang na ang pagpatay sa mga pulis, no, na mga inosente din na gumagawa lang din ng kanilang mga trabaho, di ba? Ay kailangang imbestigahan at ang may mga sala ay dapat din mapanagot. Yun naman talaga. At eto ha, mahalaga rin na maipakita ng gobyerno ang commitments nito sa pagtugis ng hustisya para sa lahat ng biktima ng karahasan, kabilang na ang mga pulis, upang maipakita na walang kinikilingan ang batas. Marami ring mga asawa at mga magulang na humihingi ng hustisya at umiiyak dahil sa kanilang mga mahal sa buhay na namatay.
At papakinggan namin kayo dito. Ho, at maririnig po ito ng taong bayan. O ito, gusto kong sabihin sa ating kapulisan, we received a letter from the CBCP sapagkat sinasabi ng ating kapulisan na nag-submit sila ng report sa CBCP. O ito ang nakalagay. Dear Sir, Madam, pero put on record po ito ha. On behalf of Monsignor Bernardo R. Pantin, CBCP Secretary General, we acknowledge receipt of the letter from the Committee on Human Rights addressed to His Excellency, Most Reverend Pablo Virgilio David, no, CBCP President. Please be informed that the CBCP does not have a copy of the report submitted by former Philippine National Police General Rodolfo Mendoza related to reward system during the war on drugs of former President Duterte administration. We kindly recommend that you inquire and request directly to the Philippine National Police headquarters in Camp Crame, Quezon City of the aforementioned document. So gusto ko na pong sabihin sa inyo to, General Bakay, no? Sa mga bagay na ito. And please submit to us the document that the Philippine National has been saying that they have submitted to the CBCP. Okay?